What's up? It's your boy Kuya Joker back at it again with another video. At sa larong to guys, napilitan tayo mag-mage ano. So gamit natin dito si paring Xavier, the magician slash pare or ano ba tawag sa kanya, hindi ko alam eh. So dito nagkakagulo sa mid lane ano, mabibigyan natin yung Mia dito guys, one down. So ayun na nga, dito ko na-realize na yung jungler pala ng kalaban si Mia. At ayun na nga, natira natin ng telepathic sniper KS. <laughs> Ba't pa kasi Mia yung jungler nyo? Ito, nakuha natin yung turtle mga kaibigan. Ano? So dito si Frankenstein tsaka si, ano, si Aling Makulit Nana. Bibigyan natin yan. Ngatkatin mo, Roger! Anong silbi na pagiging taong lobo mo kung hindi mo mangatkat yung mga yan? So dumalaw nga tayo dito sa ating EXP lane ano, at dahil low HP itong X-Borg na to eh, bibigyan ko sana to eh. Putik, napakalikot naman na itong parang trumpo pa ikot-ikot eh oh. Hindi ko talaga maulit. Tinayan natin, telepathic KS Sniper. Ay putik, hindi namatay. Buti na lang nadali ni Terizla. Kakabuhay ko lang dito dahil nabigyan ako ni Maring Nana. Telepathic KS Sniper. Wow, grabe talaga. Layo nun ah. Dito naman ginugulo ako ni paring Frankenstein. Ano? Putik, buti na lang dito si Maring Angela. Banatan mo, itali mo yung ayun, patay. <laughs> Nabubulo si Kuya Joker. Ito para double kill. Nice one. Ito pa, may lalapit pang Aling Maliit dito. Talagang gusto mo ako patay na. Uunahan kita. Oh, na-cancel yung ulti niya. Buti na lang. <laughs> So dito balik top lane tayo. Tulungan natin yung mga nagkakagulo dito. No? Putik, banatan mo na yan. Huwag mo na patakbuhin yan. Anak na ako, di ba tinira ko na? Tapusin ko na. Ayaw mo tapusin eh. Walang yaka talaga, Roger. Eto naman, nagkakagulo kami dito sa mid lane. No? Naku ko ni Frankenstein. Buti na may mga kasama tayo dito tumulong sa atin. Tsaka naka-purify tayo, no? Eto natira natin. Telepathic kay Sniper. Boom kunana. Patay dito si Ex-Battalion. So andito na tayo sa top lane dahil gusto namin matapos to. Banatan natin to. Boom kunana. Dali si Maring Irithel ang ating nakasakay sa tigre. Hindi sa kabayo. Eto, uubusin natin to mga to. Kaya-kaya natin to. Banatan nyo. Eto, nako, biglang sumulpot yung babaeng multo. Talagang nakakabwisit talaga tong Mia na to, bigla-biglang sumusulpot. Ito pa sa ex-battalion, paikot-ikot parang turumpo. Kailangan natin tumakbo mga kaibigan at maubos yung mga kampi natin. Maring kare-kare, kaya mo yan, banatan mo. Nice one. Ito, anak ko, hindi ka pa ako madali ni Aling Maliit. Talagang buwisit tong nana na to eh. Banatan mo kare, kaso hindi niya kaya si Mia. Ay, nadali rin natin. So ako na lang ata natitira dito tsaka si Maring Nana. Kaya kong bang tapusin to? Subukan natin, tapusin natin to. Kaya natin to, laban! Putik, kaya-kaya tananan. Nako, ayun na. Putik, grabe, hindi ko pala kaya si Irithel. Napakakatin naman na ito, guys. So ayun na nga, bugbog inaabot natin kay Irithel. Kaya bawian na lang natin yung kampi niya. Boom, kunana, dali dito si Maring Mia. So akala ko tapos na yung pantitrip sa akin Maring Irithel. Putik, hinahabol na naman ako. Hindi makatakbo. Siyempre, nakasakay sa tigre yan. Kaya paano ko tatakasan niya? Walang niya talaga. Ay, sa sobrang inis ko dun sa Irithel, nag-ala Mike Enriquez yung boses ko. RIP kay Tito Mike. Ano? Eto, bawian natin itong mga to. Ayan, dali ko silang dalawa ni ano, Mia. Wala na yung Aling Maliit. Eto, titirahin natin yung Aling Maliit. Akala ko patay na, nabuhay pa talaga. Napakakulit mo talaga, Nana. So dito naman, balik top lane tayo dito na yan. Balak namin dito, tapusin na tong larong to eh. Kampante-kampante ako dito eh. Titirahin natin itong mga to. Hindi ko alam, biglang sumulpot na naman yung babaeng multo. Binanatan na naman ako, putik, nagulat ako, walan niya.
Buti na lang dito guys, determinado yung mga kakampi natin, lalong-lalo na yung Roger para tapusin yung laban. Kaya nag-tower lock na tomato at wala na silang nagawa. At tuluyan na nga kaming nanalo. GGWP sa inyo guys. Maraming maraming salamat sa ating mga kakampi at maraming maraming salamat sa ating mga nakalaban sa pagbibigay ng isang napakatindi at entertaining na laban, mga kaibigan. At mukhang MVP ako dito sa larong to, kung di ako nagkamali. Tingnan natin kung MVP nga ba si Kuya Joker. Yun na nga, MVP na nga ang Kuya Joker nyo. Maraming salamat talaga guys. So, favor naman guys, paki-follow naman at saka paki-subscribe na rin dun sa ating channels. So, I have a Facebook page, TheJokerSix Gaming. Meron din tayong YouTube channel, TheJokerSix Gaming. So, paki-follow nyo lang yun guys. Paki-share naman ang mga video natin at mag-iwan na rin kayo ng comment kung mga natutuwa kayo sa mga video ko. Mag-request kayo ng mga hero na gagamitin ni Kuya Joker. Alright, see you in the next video. Bye-bye!